Batang nakalmot ng ligaw na pusa sa mukha, patay? Siya si Casey, six years old. Kamakailan lang ay nag-viral ang balitang ito. Pumanaw na nga ang bata isang buwan matapos itong makalmot ng ligaw na pusa na binabalewala lang ng kanyang mga magulang dahil gumaling naman daw agad ito. Sa mga magulang, naway magsilbing aral ito na huwag nating hayaang maglaro ang ating mga anak sa mga pusa. Nanakit ang tiyan, hirap kumain at uminom. Init na init at hindi na halos nakakatulog. Hirap din siyang huminga at natatakot sa hangin at ilaw. Pero ang pinakamalala, naglalaway, kaya na kumpirmadong rabies. Ang masakit, dalawang araw nakipaglaban si Casey bago bawian ang buhay noong March eighteen.
Mahirap, ma'am. Masakit, ma'am, kasi bigla, ma'am, eh. Hindi naman namin alam, ma'am, na gano'n ang mangyayari. Mahirap tanggapin, pero wala ka magawa eh.